Magandang umaga sa inyo. Ay, maulan pala na umaga. So, maulan po dito ngayon sa Valenzuela. So, andito pa po ako ngayon sa trabaho eh. So, mamaya pa ako mag-out alas otso. Ah. So, mga tayo mga kaurag kasi medyo malamig, malamig ang panahon. Malamig na po ang panahon kasi umuulan eh. Ay. Bibihira lang ako magkape mga kaurag. Kasi ang kape po kasi ay nakaka-acid. Uh, lalo't pag wala kang kain. Tapos magkakape, mahi-, mahilig ka magkape na walang laman ang tiyan. So nakaka-acid po yan. Ayan. Ang lakas po ng ambon. Panji Coco. Magpapakain muna ako ng mga alaga ko. Ano, naglalambingan na. Wala. Wala mga dudoy. Ano. Ako mga kaurag sa bahay. Basang-basa nga ako dahil umuulan sa labas. At uh, ayun, makakapagpahinga na ako ng uh, maayos. Dahil mamayang gabi, pasok na naman uli ako mga kaurag. Ah, at ako magbibihis muna. Sige, bye-bye mga kaurag. Nandito dito lang muna mga kaurag yung ano ko, ang aking uh, vlog. So, uh, salamat mga kaurag sa mga uh, sumusubaybay sa aking uh, mga video. Uh, paki-subscribe naman po ng aking uh, YouTube channel. Uh, at ang aking Facebook page, uh, Maorag T V. Uh, maraming salamat. Support lang po tayo. Bye-bye.